For today's video, wa nay intro intro. Magtaod ta og ligid nga tibay kaayo, four pieces. two three five, seventy-five, fifteen, eighty, nine eighty Maxxis. Kini among customer guys, nauna pa ni sa ako ah. Kay gusto niya makaparking siya dool sa amoa. Taga San Franz di ay ni siya, so layo pa kay nagbiyahean, dapat atuan ning paspasan. So atuan na ning giluwagan ug atuan na ning jakan para ato ang paspasan, basig taud-taud ani muulan. Kining ligid nga akong gitanggal gikan ni siya og reserba, kay ang iyang daan hasta nang nipisa. Take note guys, pag hilis na gyud na inyong ligid, ay na mo pagduha-duha og ilis. Wala ta kabalo, emergency lakaw, nanipis na na inyong mga ligid, duol kayo ta sa disgrasya, di ba? So ayo na pagduha-duha. Maxxis din iyang gipili kay, kay quality na, barato pa, dugay pa gyud mahilis. Atoa dayon ning klipan sa atubangan ug diri sa likuran. Pa, kay paghuman atoa na ning tanggalan, ato na ning ipatong diri sa atoang tire mounting. Pasensya na mo sa akoang voice over guys. Kay bag-o ra jud ko nagtuon aning voice over nako ani guys. So karon ako na ni siyang giligwat no, ligwati cool. Shout out sa imuha diha dol, Miko Hilado. So karon ako nang gibutngan siya og oil para dili siya hunit tanggalon ba. Bali danlog kayo siya tanggalon ba. Unya mangligwat po ta diri sa ilalom kay ligwat dala tuyok. Kailangan nimo og kusog ani kay kining ligira dugay na pud wala matanggal ni sa iyang reserba. Kay kung wala pud siya naplatan, dili pud ni siya mailisan og bag-o. O tan-awa, ako gyud ning gidulit ang pangalan. two thousand twenty-five model na yan guys. Dili jud mo magmahay ani. So dire ako na na siyang pahiran og oil. Oil lang ang gamit guys kay wala man koy lain magamit dire. Kining sa atubangan o kining sa likod. Kining Maxxis guys, dual purpose dire siya kay pwede mo ipatubang ning puti, pwede pud nimo siya ipaatubang ang kining na itom. Pero mas preferred sa kuha ang kining na ipagawa sa kuning puti. Tuara ay Maxxis nine eighty Bravo eighty, di ba? So nahuman naman ni taod, ato na po ning butang og hangin. Ang gustong hangin sa customer guys kay thirty-five lang kay ayos daw kay siya. Kay na pud siya karga pod. Muna thirty-five lang gud niyang gusto. So kuno na siyang gibutngan og tubig kay para makasigurado ta kung nabay hungaw ang iyang kanyuto.
Take note guys, ang location ani kay naa diri sa Villa Abrille, Davao City, beside Regency Inn, tapos atbang sa Barangay Hall. Ang pangalan sa among store kay Davao Molave Tire Supply. Guys, katong wala pa ka follow sa kuha, palihog na lang ko og share ani og like. Tapos salamat kayo sa inyo guys.